Good afternoon. Nandito kami sa SM. Kauban akong mga anak. Yan sila. Yung tatlo yung wala dyan. Si Jana, si Lok Nathaniel at saka si Natasha lang wala. Sana po makumpleto na talaga yung mga anak ko. Magkita-kita na kami. Bisan asa man dapit dito ba sa Mindanao or diri sa Manila. Okay lang yun, basta ang importante magkabuo kaming tanan. Yan yung wish ko. Hinaot matuman na. Hinaot matuman yung wish ko. Puhon. Maluoy ang Ginoo. Yan nami sa SM na sa groceryhan. Naghapit mi diri kay nagpalit og tambal sa Watson. Happy kaayo ko. Nag-uban mi karon. Palaag ko diri. Thank you, Lord. Hello! Naa mi karon diri sa SM Palapala. Yan, makikita ninyo yan, oh. Souvenir. Sulod mi karon diha sa SM. Naa mi sa sulod sa SM. Panaog nami. Yan si Carlo at si Jessa, mga anak ko, mga gwapo at gwapa. Sunod ako sa kanila. <laughs> Nabiyaan man si Ate Melody. <laughs> Ay, sorry. Sorry, te. Nabiyaan. <laughs> Mag-window shopping kami dito. Og gipasyal ako nila. Then pakaunon daw ko nila og lami nga pagkaon diri. <laughs> Wow, daghan kay mga beauty products diri oh. Kay mga appliance, ay, jewelry di ay jewelry. Yan, mga makeup. Magpa-makeup na, magpagwapa na. May mga earrings, rings, necklace. Yan pa, mga perfume. Pwede mag-testing.
Ayan, mga popcorn. Daghan sila mga tinda diri sa sulod. Maglibot-libot mi diri sa sulod sa SM Palapala. Dasmariñas, Cavite. Daghan kay tao karon. Libog kaayo ang SM. Daghan pod nangaon. Food court. Diri sa food court nila. Wala ko si Ate Emily. Ate Emily, love you.
Uwi na.
<laughs> Baklay-baklay sa mi diri. Suroy-suroy mi tibuok SM.
Sakay na tayo sa kotse natin.
Oh, Waki Studio. Magwaki daw mi <laughs> chair, magpa-picture daw mi diha. Family picture daw. Pero kulang man. Wala man si Jana kung pan-anak. Sabi, okay na lang, kami na lang sa next time na lang pag naa na sila diri. Studio, Waki Studio. Waki-waki daw mi diri. Waki. Hey, Nak Jana. Happy birthday. Happy birthday. Anak. Love you. Ng escalator. <laughs> Ewan ko saan kami pupunta, saan kami dadalhin ng anak ko. Kasi umakyat pa kami dito sa taas.
Asa may ka, asa may dani paingon. <clears throat> Saan tayo pupunta, nak? Saan tayo?
Video okay doon?
Medyo okay. <laughs> Hindi naman ako marunong kumanta. <laughs> Ito si Ate Mili, maganda kumanta eh. Tinuturuan na yung anak ko eh. <laughs> Magaling to kumanta. Ewan ko saan to nagmana tong anak ko. Mana siguro sa <laughs> kay Ate Emily. <laughs> Rest and go. Nak, ano yan? <laughs> Mag-rest ka dyan. <laughs> 15 minutes, 50 pesos. <laughs> Ayaw ni Ate Emily. Pamparelax yan, te. Ate Emily, pamparelax ng iyong katawan. Ayaw mo? <laughs> Oo. Kain. <laughs> Kain ang gusto niya. Ayaw niya ma-relax yung katawan niya eh. <laughs> Magbibidyo okay daw kami. <laughs> Yung boses ko. <laughs>
Hindi yung doon tayo sa ano, yung may room, isolated.
Exclusive. <laughs> Ah, tayo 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 lang. <laughs> Walang ibang makarinig. Ah, okay, okay. <laughs> Okay, kumanta kasi tayo lang eh. <laughs> Walang makarinig sa boses ko eh. <laughs> Boses pala ka. <laughs> Ay, nako. Hindi naman siguro boses pala ka. <laughs> Try, try lang mamaya. <laughs>
Di ba walang hagdanan?
Nakakatuwa naman. Magbanding-banding, yung banding namin karon, magkakantahan daw kami, <laughs> mag-video okay. Yun yung banding namin. After mag-video okay, so saka pa kami kakain. Maaga pa naman, alas 5 pa naman. <clears throat> Ayan, <laughs> nag-picture-picture sa sila muna. Pwede ka magtambay dyan, oh, pag napapagod ka na sa kakalakad. Dyan ka lang tatambay. Or may hinihintay ka, dyan ka mag-upo.
Pwede rin dito ka kumain. May noodles sila dito. North Park Noodles. Yan. Coco. Ito yung mga anak ko. Yan pala yung may restaurant, may ano pala yung ama niyo dyan, oh. <laughs> Pangalan niya. <laughs> Yung papa niyo. <laughs> Yung papa niyo, oh. <laughs> May-ari dyan. <laughs>
Tutuwa yun kung ano, kung nasan man siya, matutuwa.
No, yan. Oo. Tutuwa yun.
Ayan.
<laughs> Paano ba mag-picture, nak? <laughs> Patingin nga, nak. <laughs> Huwag kang magtatago, be. Takot kami sa iyo, mata. Wala ka, be. Ayaw ni Ate Emily mag-escalator kasi takot na siya mag-escalator. Takot siya mahulog. Kasi nangihina na yung tuhod niya. Kaya daw, sabi niya, maghagdanan na lang daw muna kami.
Tignan mo. Ako na nag-adjust pa.
Yan.
Ah, ganun pala. Pati takpan ko na lang.
<laughs>
Mapapakamot ka na ulo dito.
Hmm?
Pag ikaw magbibigay,
Na, picturean mo ako doon, oh. Yan, oh.
Ano, doon oh.
Ganda, no?
Be, ang ganda nga. Be,
No, oh, yan, oh, yung kahoy.
doon sa puno, oh. Sa Oh, be, sa puno daw.
Yung sa puno, oo. Kasama. <laughs> Hello, guys. Ito yung anak ko, panganay na lalaki.
Lo.
Ito naman yung panganay na <laughs> babae.
Talagang mas magaling pa pumoses.
<laughs>
Mas magaling pa pumoses yung alaga mo.
Mas magaling pa kumain.
Doon, no? Picture.
Yan, family picture tayo dyan, oh.
Ay, sige. Dito naman.
Kakanta ka dyan, te.
Oo.
Yan pa, nagpa-coins pa. Tokens. Kakanta si Ate Emily dito. Exclusive lang ito eh. Hindi makarinig yung ibang tao. Kahit marami yung ibang tao, hindi sila makarinig. Kakantahan na sila. Enjoy, enjoy lang. Kasama sa akong anak. So, naa mi diri sa Mang Inasal. Ito yung ini-order ng anak ko na si Carmelo Jr.
O kami makutsara.
Siya ang nag-order nito. Magpakabusog daw ako, sabi niya. Thank you, Nak. Mga tag Mang Inasal. Kauban ni Ate Emily. O sa akong anak na si Carlo. Asa na si Jason?
Picture na. Wala akong kutsara.
Mamaya pa.
Wala pang, ano yung kulang dito na?
Isa lang.
Sisig at saka ano, sisig at saka palabok.
Sisig sa palabok. Ah. Yan na lang. Na sila, yan. Abot na si Elsa, si Ate Emily.
Wala akong kutsara, Bi.
Mga na ta.
Wala pa.
Mga na mi. Mga ta.
Ito na anong na.
Thank you, Lord. Nabusog na kaming lahat. Pauwi na kami. Thank you, SM Palapala. Thank you sa inyo. SM. Thank you sa pagsalubong sa amin, SM. Nag-enjoy kami dito. Nag-enjoy yung anak ko. Si Ate Emily. Kaming lahat. Nag-enjoy. Aakyat. <laughs> Kaya mo yan, Ate Emily. <laughs> Kaya mo yan, te.
Uwi mo muna si Mama. Paganyan lang talaga kasi
Palabas na kami ng SM. Thank you, SM. See you next time. Oh my God! Yung bata. <laughs>
Ay, nako.
Ayan na, ayan na. Sagdi lang.
Ayun.
Asan? Let's celebrate you today. Palabas na kami. Manguli na mi.
Lo.
<laughs> Si Ate Emily. Nasa labas na kami ng SM. Gabi naman diay. Sa sulod dili halata na gabi na kay hayag kay sa sulod. Ali diri, bebe. Bebe, hawak ka ni Ate Jessa. Oh, sige. Let's go. Let's go tabok tawik. Tabok tabok, tabok tabok.
Ito na nga pala yung gamit ko noon. Tapos nabenta daw ko ng grinder.
Yan. Sakay na naman kami ng gym. Pauwi na ng Bautista. Daghan kaayo mga tao nga nag-SM. Gikan sila nag-SM. Shopping sila sa SM.
Kani nga moment dili gyud ni siya malimtan. Kay talagsaon na kaayo mi nga mag-uban sa akong mga anak diri sa Manila. Nang happy kaayo. Happy kaayo, nagpasalamat ko sa kahitasan nga gitagaan og chance nga nagkita mi. Thank you, Lord. Imong kagustuhan gyud, Lord, imong kabubut-on gyud ang tanan, Lord. Kita mi sa akong panganay na anak. Gabii na. <laughs> Dugay. <laughs> Gikapoy na kate.
Oo, pag malakad na ako nakalakad nakatayo, yan ang pahinga na yung ano ko.
Oo. Oh. Pag inani nga oras tayo no, kay matraffic na. Pag ganitong <laughs> oras, sorry, nagbisaya.
<laughs>
<laughs> Pag ganitong oras pala na matraffic na dito. No?
Opo.
Yan o.
1 hour na yung biyahe. Wala.
Ano? Uy! <laughs> Namimili pa eh. <laughs>
Nagsa-sightseeing ka na naman.
Nagsa-sightseeing na naman si Ate Emily. Robinson dyan. Naabutan na kami ng dilim. <laughs> At least enjoy kaming lahat. Sobrang happy. Sakay na kami ng jeep. Pauwi na kami.
Marami pa ba ba?
Stop going down.
Sakay na kayo. Pasakay na kami ng jeep.
Oh. Ganda.
Thank you.
May stoplight.
Thank you. That's all muna.
Tsaka pag kailangan ng tama.
Nandito na kami. Nakauwi na kami ng aming bahay. Bibili pa ng bigas si Ate Emily.
Gilamas muna ako, ma.
Una ka na?
Magilamas na ako, mag-ayos ang higaan.
Ah, sige na.
Nakauwi na kami ng aming bahay. Daan muna kami ng tindahan, bili ng bigas. Thank you. Dito na kami. Thank you for watching, everyone. Nag-enjoy ako. Nag-enjoy kaming lahat. That's all. Bye. Love you all.